Magandang tanghali po mga kalaki. Ngayon po ay August thirty. Ayan po mga kalaki, ano po? Nako po, meron pala tayong thirty-one. Bukas po ay August thirty-one, pero ngayon po ay August thirty. Kaya gusto ko mga kalaki na madagdagan pa ang mga winners ng mga mapapanalo natin sa mga lucky numbers natin. Kaya mga kalaki, sa mga nag-aabang dyan, sa mga magla-lunch dyan, sa mga nagre-ready ng lunch, sa mga nasa bahay dyan, aba, buksan mo na ang cellphone mo at kunin mo ang magagandang tips para sa mga Lotto Jackpot Pilipinas at abroad. Ito po ibibigay po natin mga kalaki, okay? Kapag nagustuhan mo mga lucky numbers namin, tayaan nyo po yan, alagaan nyo, ilista mo sa loob po ng tatlong araw bago po natin bitawan or palitan. Kung ayaw nyo naman po sa mga lucky numbers namin, pwede nyo po yan lagpasan. Marami po kayong mapapanood na iba. Pero sa amin, kung, kung handa ka talagang manood, aba, magagandang tips po ang mga napapanood nyo rito at araw-araw po may mga nananalo sa mga lucky numbers natin. Inuulit ko po, nakapost po yan sa Facebook, legit po yung mga account niya, kahit i-chat nyo sila, mga winners po sila. Baka ikaw na ang susunod nating winners, manood na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, bago ko ibigay ang mga lucky numbers mga kalaki, syempre, iinom muna akong tubig. Ba yan? Kukunti na lang pala yung laman. Okay. Ito na po mga kalaki ang ating ten digit lucky numbers abroad. Unahin natin sa abroad. Number twenty-one, number sixty-three, number sixty-eight, number seventeen, number twenty-four, number thirty-seven, number forty-two, number fifty-eight, number nine, at number twenty-four. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number number ten, number twenty-six, number twenty-eight, number thirty-three, number thirty-seven, number fourteen, number twelve, at number nineteen. At ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin. Number twenty-one, number twenty-four, number twenty-eight, number thirty, number thirty-four, number thirty-six, at number eight. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po, kunin mo na. Number thirteen, number twenty-four, number eight, eight yun na eight, <laughs> sabi ko, number eight, number twelve, number sixteen, at number twenty-three. <coughs> Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang six digit lucky number zero to nine. Ito na po, kunin mo. Number Number three, number one, number two, number zero, number nine, at number eight. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Ito na po ang pinakalas, ang five digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki, abroad pa rin to. Ito na po, number twenty-six, number thirty-seven, number twenty, number twenty-eight, number fourteen. Ayan po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers abroad. Tayaan nyo na po yan. At ito naman po ating mga lucky numbers Pilipinas. Bago ko po ibigay ang naglalakihang mga tips para sa mga naglalakihang mga jackpot po sa mga Lotto Pilipinas. Aba, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Dapat po sa mga hindi fake account na kasi nagkalat po ang mga fake account dyan mga kalaki. Kinukuha yung picture ko, picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa mga private consultation. Nako, hindi rin po kami yan. Baka mali po kayo nang naifa-follow, hindi po kayo, hindi po kami mga yan mga kalaki. Mga fake account po yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi hindi niyo ako makakausap dyan kasi mga fake account po sila. Ito po ang legit na account natin, Red Parunquin. Dito po kayo tumawag, sasagutin ko po kayo rito, lalong-lalo sa mga nagpapamember ha, ng private consultation. Make sure po na makakausap niyo muna ako, huwag po yung mga fake account na yan. Kaya kapag hindi niyo ako nakausap, huwag po kayong sumali sa mga yan. Huwag po kayong maniwala, okay? At syempre po mga kalaki, ito po ang legit na account natin na ginagamit ngayon, Red Parunquin, na merong three hundred thirty thousand plus followers. Lagi niyo pong i-check ang followers ha. At meron po tayong yung main account natin na Red Parunquin na may kalahating milyon mahigit. Pero ito pong ginagamit natin ngayon. Red Parunquin na may three hundred thirty thousand plus followers. At syempre Aris Gatchalian. Ayan, kasama ko po si Lola Carmen sa picture. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong uh, seventeen thousand three hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong Uh, four hundred forty-eight thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ang heart mga kalaki, automatic po padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad yan sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation mga kalaki. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Pag-aaralan ko po yun mga kalaki. At syempre po, malay mo naman mga kalaki, di ba? Swertehin ka kapag sumali ka sa private consultation namin. Okay? Kaya sa mga interesado dyan, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na gumagaya sa atin. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, depende po sa tatayaan mo. At aalagaan niyo po ng three days po mga kalaki. Okay? Kaya sa mga interes, interesado dyan, message niyo po kayo sa messenger ko. Tulad ng sabi ko, dapat makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin. Okay? Sa mga sasali po ngayon, ihahabol ko po kayo sa discount para member kayo sa akin ng three months ng August, September at October. Oh, sali na. Baka dito, dito ka pala rin. Dito ang swerte mo. I-try mo na. Okay? Ito na po ang six forty-two Pilipinas Jackpot Lotto. Ito na, kunin mo na. Number thirty-one, number twenty-four, number twenty-nine, number forty, number sixteen, at number eight. At ito naman po ang six forty-five, number thirty-seven, number forty-two, number eighteen, number ten, number twenty-three, at number five. At ito naman po ang six forty-nine, number thirty-six, number sixteen, number thirteen, number twenty, number eight, at number twenty-nine. At ito naman po ang six fifty-five mga kalaki, kunin mo na. Number forty-one, number forty-two, number thirty-eight, number twenty-four, number seventeen, at number fifteen. At ito po ang pinakalas, ang six-digit lucky numbers, six fifty-eight mga kalaki, kunin mo na. Number fourteen, number thirty-seven, number thirty-nine, number forty-three, number forty-eight, at number fifty-two. Ayan po mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin. Takbo po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Okay, shoutout po tayo kay Ma'am Raquel Rapido. Wow. Ma'am Raquel Rapido po dyan po sa may Guiguinto, Bulacan. Shoutout po dyan sa mga taga Guiguinto, Guiguinto, Bulacan, sa may mga uh, kila Ma'am Raquel Rapido po. Hello, shoutout po sa inyo. Humihingi po siya ng two-digit lucky numbers at three-digit. Ibibigay ko po yan, ma'am. Maraming maraming salamat po at lagi po kayo nanonood sa amin. At syempre po sa mga tricycle driver naman po at jeepney driver, diyan naman po sa may Binangonan Rizal. Shoutout po sa inyo sa mga Binangonan Rizal dyan ha. Nako po, nagpupunta po ako dyan, sabi ko nga sa Taytay, sa Cainta, sa San Angono. Ayan, hello po sa mga taga Binangonan dyan, sa mga tricycle driver dyan, kila Kuya Mandy at kila Kuya Nognog. Shoutout po sa inyo. Humihingi po sila ng six-digit lucky number six forty-nine. Pag-aaralan ko po yung code nyo, ibibigay ko po sa inyo. Okay, sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang po ng comment, message lang ng message at dapat naka-follow ha. Pag nakita ko yan, may lucky numbers ka na, masya-shoutout ka pa. Good luck!